Lord, alam kong kapag andyan ka sa tabi ko, kakayanin ko ang lahat. Lord, salamat sa bagong araw. Salamat sa bagong opportunity na maiba ang ginawa ko kahapon para sa aking mga kinakaharap na problema. Salamat at bibigyan mo na naman ako ng guidance at protection sa araw na ito. Lord, may matindi akong problema na nasa aking buhay ngayon. Nasa aking buhay ngayon ang nagpapagulo sa aking araw-araw. Hindi ko na po, Lord, alam ang gagawin. Litong-lito na po ako sa kung ano ang mga dapat na gagawin. Humihingi din po ako ng patawad, Lord, dahil nabawasan ang mga pagkakataon na ako'y nagdadasal sa iyo, na mas iniisip ko ang kaya kong gawin imbis na ang kaya mong gawin sa buhay ko. Alam ko, Lord, na natulungan mo na ako noon. Alam ko at natatandaan ko pa kung paano nabaligtad ang sitwasyon at biglang gumaan dahil nagdasal at lumapit ako sa iyo. Salamat, salamat Panginoon sa pagkakataon na yun. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Isaiah fifty-eight eleven, the Lord will guide you continually, giving you water when you are dry and restoring your strength. You will be a well-watered garden, like an ever-flowing spring.